Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang tanghali sa inyo mga kaagapay, ikaw pa rin ay nakikinig dito sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud and active member ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. At kaagapay, ikaw po ay nakikinig sa programang Ahensya de Konsensya kung saan tatalakayin po natin ang ilang updates para po sa ilang impormasyon ng local at national government. Dito lang po yan sa ating bansa. Ako po ang inyong nakasama sa hapong ito. Ako si Brian De La Cruz. Mga kaagapay, live na tayong napapakinggan sa pamamagitan po ng ating Facebook page ang seven oh two D Z A S F E B C Radio. Mga kaagapay, hindi rin tayo pwede umabsent sa ating YouTube streaming ang seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Kaagapay, importante ang ating pag-uusapan sa hapon na ito dahil isang pagtanaw ng utang na loob kung bakit niyo po ako naiintindihan at isang, um, gobyerno mga kaagapay o pamahalaan sa gobyerno ang ating kakausapin, lalo na po sa pagbibigay ng importansya at kahalagahan sa wikang Filipino. Dahil alam mo ba mga kaagapay na ang buwan ng Agosto ay pagkilala po ito sa pagdiriwang ng taunang buwan ng wikang pambansa sa Pilipinas. Ito po ay ayon sa proklamasyong bilang ten forty-one na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Mga kaagapay, tama po kayo ng inyong hinala. Ating pong makakasama ang tagapangulo, ang bagong tagapangulo mga kaagapay ng Komisyon sa Wikang Filipino, si Attorney Marites Barrios Taran. Magandang hapon po sa inyo, Attorney.
Magandang hapon sa iyo, Sir Brian, at lalong na sa napakarami mong mga nakikinig at tagasunod dito po sa Ahensya de Konsensya seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Maayad-ayad nga hapon katon tanan, maligayang buwan ng wikang pambansa po.
Yan, maraming salamat naman, Attorney, at isang pribilehiyo po na makausap ko ang bagong tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino. Alam niyo, Attorney, sobrang lapit po sa akin ang Komisyon sa Wikang Filipino dahil sabi ko nga po, na handa po akong paglingkuran ang ang inyo pong komisyon, lalo na po ang inyo pong hanay, lalo na po ito kung sa pagpapataas ng wikang Filipino. Attorney, alam po natin na kayo po ang panibagong um, chairman ng Komisyon sa Wikang Filipino. Ano po ba ang inyong mga idaragdag? Ano po ba ang inyong mas gagawin pa at pagtitibayin dyan sa Komisyon sa Wikang Filipino bilang bagong tagapangulo?
Nako, napakarami po kaming naihanda na mga gawain, pero higit sa lahat, ang pinakauna po ay ang pagbibigay ng tuon at pansin sa implementasyon ng R A one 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 oh six. Ito po ang F S L Law. Para po ito sa kapakanan naman ng deaf community. Ang F S L po ay Filipino Sign Language. Alam niyo po kasi, ang deaf community po ay itin- tinuturing natin na isang linguistic community. Kaya't isa po yan sa aking mga malapit sa puso na mga programang aking isusulong. Bukod pa po siyempre sa mga patuluyan natin na mga programa na pamilyar naman po ang iba sa inyo, lalo na po kayo na masugid na taga-subaybay at supporter ng aming ahensya. Alam po namin na bawat bu- uh, buwan ng wikang pambansa, kayo ay aming kasama rito sa K W F at alam nyo, napakalaki po ng uh, inyong ginagampanang bahagi sa, sa pagpapalaganap po ng wikang pambansa at lahat po ng katutubong wika dito sa ating bansa.
Yan.
Maraming salamat po, Sir Brian.
Maraming salamat din po sa pagtitiwalang ibinibigay po ng K W F sa amin, lalo na po dito sa Ahensya de Konsensya at syempre ng aming himpilan. Bali ma'am, kakaasa ka na tutulungan namin kayo sa pagpapalakas, lalo na ng mga proyekto mo na ito nga po patungkol po sa Filipino Sign Language. Ma'am, mapunta tayo. Alam natin na buwan ng Agosto ngayon, lalo na po ngayon po ay August twenty-five na kung saan ang selebrasyon din po ng ating National Heroes Day, pero mas tutuunan po natin itong wikang pambansa. Ano po ba ang panibagong tema para po sa buwan ng wikang pambansa ngayong twenty twenty-five?
Ang napagkasunduan pong tema na pinili naman po ito ng kalupunan ng mga komisyoner sa Komisyon sa Wikang Filipino ngayong taon ay ang paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Nakapokus po ito sa pagpapayabong ng Filipino habang hindi natin pinapabayaan ang pag-unlad rin ng mga katutubong wika. Alam natin at itinuturing natin na ang wikang Filipino po at ang mga katutubong wika ay isang maganda at maimportanteng uh, instrumento sa pagkakaisa ng bansa. Alam niyo, ang wika talaga ang siyang salamin ng ating identidad at pagkakasarinlan. Kaya't lagi po naming isinusulong na habang tayo po ay nagbabalik tanaw, habang ating pinaparangalan ang kasaysayan, atin din pong pinapahalagahan ang pagkakaisa natin sa pamamagitan po ito ng paggamit natin ng wikang Filipino at ng ating mga katutubong wika.
Mhm, mhm, mhm. So yun mga kaagapay, yan ang pinakamahalaga at dapat nating matutunan lalo na sa pagmamahal ng ating wika na alam mo yun na parang ibahagi natin ito hindi lang kung ikaw ay Tagalog, kung ikaw ay nagsasalita ng iba't ibang dialekto, ito ay iyong ipagdadamot. Pero sabi nyo nga ma'am, eh, gusto ko yung salitang napagkasunduan kung saan mga kaagapay ito ay pinag-agrihan ng iba't ibang mga um, ng iba't ibang institusyon o syempre iba't ibang commissioner natin diyan sa Komisyon sa Wikang Filipino. Ma'am, sa huling buwan po ng Agosto, ngayon po ay one week na lang, tapos na rin naman po ang ating ang buwan po ng Agosto. Gusto ko po kayong tanungin, ma'am, ano po ba ang mga naging aktibidad nyo noon? At ngayon po, meron pa rin ba kaming aasahan kahit huling linggo na pong buwan ng Agosto?
Naku, marami pa po at marami pa pong humahabol. Alam niyo po kasi, nagpapasalamat kami ano at ang preparasyon para sa Buwan ng Wika ay ngayon ay isang buwan na po ano. At alam niyo, Hulyo pa lang, nako, talagang kang aming um, ang aming pong tanggapan ay talagang abala na. Pero maisingit ko lang po, Sir Brian, ha, hindi lamang po tuwing Agosto ng bawat taon abala ang aming komisyon. Kami po ay nagtatrabaho ng all year round. Kung humbaga ay kami ho ay talagay narito at patuloy po na nagpapalaganap, nagpapausbong, nagpapayabong po ng ating wika. Ngunit, noong ika twenty-nine po ng Hulyo, isinagawa na po agad namin ang press con upang ilahad po itong aking nabanggit nga na tema na aking ng Buwan ng Wika. Ano? At yan po ay ginanap sa Philippine Information Agency na isa rin po sa ating kaagapay at kasama, no, sa pagpapalaganap ng wika. Uh, unang araw ng Agosto, napaka-busy po namin diyan. Uh, yan po siyempre, eh, inilunsad namin ang pambungad na programa, ginanap po namin iyan dito po sa Quezon City Circle na alinsabay naman sa ika-walumpu't isang anibersaryong kamatayan ng ating dating Pangulong Manuel Luis Quezon na siya nating tinuturing na ama ng wikang pambansa.
Alam nyo, talagang ganun po eh. Uh, sinabi ko nga po sa inyo, uh, all year round. Kaya Enero pa lang po, ano, masabi ko na rin, ay binubuksan na namin ang pagtanggap ng mga lahok para naman po sa timpalak na sanaysay ng taon. Mm-hmm. Yan po ay syempre natapos na, ngunit at amin na pong nai, naibigay, naigawad na namin ang aming uh, premyo at gantimpala sa nagwagi na si Clara de Espedido bilang mananaysay ng taon, ano po. At siyempre mayroon po kaming binigay din na ikalawang gantimpala, ganon din po sa ikatlong gantimpala. Sa pangalawang gantimpala po binigay natin yan kay Emerson Baldemor at kay Precioso Dahe Junior ang ikatlong gantimpala. Meron pang siyempre meron tayong tinatawag na honorable mention na ang tawag po namin diyan ay may karangalan. Para naman po yan kay Brian Harold M. Comiling at kay Robert A. Andres. Ngayon po, balik tayo dahil medyo marami-rami po ang aming nagawang uh, mga aktibidades ngayong buwan ng uh, Agosto. Uh, patuluyan pa rin po ang aming pagbibigay ng seminar ka, tuwing Martes po ito. At meron pa po <laughs> kaming natitirang isa na lamang, no, na uh, na serye, dito sa serye ng aming webinar, no, kasama po natin dito si Doctor Aurelio Agcaoili, na ang paksa ay Filipino at wikang katutubo, wika ng malayang pamamahayag. At nako, iniimbitahan ko kayo, sana po ay makasali kayo dito. At uh, inaanyayahan ko rin po kayo na samahan kami sa dalawamput siyam na tertulyang pangwika na pinapangunahan po ito ng mga S U C or state universities and colleges natin sa buong bansa. Alam niyo po kasi, Sir Brian, uh, sa amin pong pakikipag-ugnayan sa mga pamantasan, kami po ay mayroong mahigit apat na pung sentro ng wika at kultura sa iba't ibang Uh, panig po ng ating bansa, at sila po ay naggumagawa ng mga tinatawag naming tertulya, ano po. At ito ay mga programa din na nagpapalakas ng paggamit ng wikang katutubo at ng wikang Filipino. Katatapos lang rin, siyempre, kailangan kong banggitin ang Gabi ng Parangal na isinagawa po namin noong ika-labinsyam lang po ng Agosto dito po sa Luxent Hotel, kung saan siyempre amin pong pinang, uh, rangalan yung mga nabanggit ko po na mga nagwagi sa aming mga patimpalak.
Ayun.
At meron din po kaming mga ginawaran ng selyo ng kahusayan sa wika at kultura. Mabanggit ko lang po kung ano po ang selyo ng kahusayan. Ito po ay aming iginagawad naman sa mga lokal na pamahalaan at ahensyang nasyonal sa mga sa, mang, sa kanila pong pagsunod sa E O three three five. Ang E O three three five naman po ay nag-aatas na lahat po ng korespondensya opisyal ay dapat po gamitin natin ay ang wikang Filipino at kung maaari ay ang katutubong wika natin kung saan tayo naroroon. Kaya uh, marami po kaming pinagginawaran yan at uh, patuluyan po iyan. Ano, hindi lamang po yan para sa taon na ito, ngunit uh, palagi po namin ibinibigay iyan bilang paghihikayat po sa ating mga kababayan, lalo na ang mga nasa pamahalaan na katulad natin, na uh, sikapin at patuluyan na gamitin po ang wikang Filipino.
Mm-hmm.
At may natitira pa po kami na isa pang uh, aktibidad. Ito naman po ay ang paglulunsad namin ng akyat, Aklat ng Bayan na gaganapin po namin sa ika twenty-eight nitong Agosto po.
Mm-hmm, grabe ang Komisyon sa Wikang Filipino, mga kaagapay. Kasi madala, ma'am, maraming salamat sa paglalahad nito na mula Enero pa lang kayo ay naghahanda na hindi lamang tuwing Agosto o nalalapit na ang buwan ng Agosto, kundi pinatunayan niyo po na may silbi ang inyong ginagawa sa bayan. Kasi po, syempre baka aakalain ng mga kaagapay natin, Bray, ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nararamdaman lang naman namin ang tuwing Agosto, pero mga kaagapay, ito ang patunay na ang kanilang ahensya ay hindi mawawala, lalo na mga kaagapay kung ito ay patungkol sa pagpapaunlad ng ating mga wika at mga dialekto. Si ano na nga po, si attorney na nga po ang nagsabi na Enero pa lang mga kaagapay ay busy na sa paglalahad ng mga iba't ibang proyekto ang, ang Komisyon sa Wikang Filipino. Ma'am, kanina nabanggit niyo po yung parang bukod sa webinar ay nabanggit niyo po yung tertulyang pangwika. Ma'am, para sa kaalaman po ng ating mga kaagapay ng publiko, ano po ito?
Ang tertulya po kami kasi ay yan ay isang uh, salita na nanggaling po sa salitang tertulya din ng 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 Espanya, ano, Espanyol po iyan. Uh, doon po, at kapag inyo ito po ay inyong hinanap kung ano ibig sabihin, ito po ay pagsasama ng mga mariringal na tao, na mga artesano po, ano, na sila ay nagkikita-kita at nag-uusap-usap. Kaya doon po namin kinuha ang aming pangalan sa programang ito, kung saan naman kami ay magkakaroon ng programa, nagtitipon-tipon ang mga mahuhusay na makasining, maka, ah, makakultura, at mga nagmamahal sa wika. At dito po ipapamalas nila ang kanilang kagalingan sa pag-awit, paggawa ng tula, at ah, minsan po mayroon din silang mga pagsasanay upang makita po ng ating mga kabataan, lalo na po sa mga unibersidad at o pamantasan o mga kolehiyo, kung gaano po kahalaga ang, ang wika sa ating buhay. Ah, sapagkat ak- ang akin pong personal na pananaw, at ito po ay aking laging binabanggit sa aking mga panayam na katulad nito, ay tayo po ang wika. Ang wika ay tayo. Ibig sabihin po, ang, ang obligasyon na mahalin ang wika at ipalaganap ito ay hindi lamang po nakasalalay sa amin na nasa Komisyon sa Wikang Filipino.
Mm.
Ito po ay ating pinagtutulungan. Kung baga sa Ingles, ang tawag po natin dito ay shared responsibility.
Come on.
Kung sapagkat ang wika po ay mabilis na mawala, mabilis hong maglalaho kung hindi po nagagamit. At kailangan po nating gamitin ang ating sariling wika sapagkat wala pong ibang magmamahal sa ating wika kung hindi tayong Pilipin, mga Pilipino lamang. At ah, ang mga banyaga nga po ay nagbabayad para po matuto ng ating wika. Bakit tayo na nandito, iyan po ay ah, kasama sa ating yaman, ay kailangan po natin gamitin iyan upang hindi po iyan maglaho o mawala o mamatay.
Mhm. Mhm, mhm. Ma'am, kaya nga po bilib po ako sa inyo pong pamahalaan dyan po, lalo na sa Komisyon sa Wikang Filipino, kasi binigyan nyo ng panibagong perspektibo ang wika natin. Na totoo ka naman dyan, ma'am, na kung ang banyaga nga binabayaran ito para matuto lamang sila. Alam natin, ma'am, na ang wikang Filipino ay isa na sa mga kurso sa iba't ibang um, unibersidad, lalo na po sa labas ng Pilipinas. Kaya naman, ako ma'am, no, gusto ko pong ibahagi sa inyo, siguro ito po ay contribution ko sa pagpapataas ng ating wika. Lalo na po, ako po ay kumukuha ng kursong masterado sa Kaunlarang Komunikasyon sa Unibersidad ng Pilipinas sa Pamantasang Bukas, ma'am, na dito ko nakita na malaking bagay na kapag ang wikang ginagamit mo ay Filipino kasi mga kaagapay, ipinapakita mo, hindi ibig sabihin na ang paggamit ng wikang Filipino sa mga asignatura, mga takdang, ah, takdang aralin ay ikaw ay may kababaang ano na pagkakaintindi sa Ingles, kundi mga kaagapay, ipinapakita mo lang na dapat nais maunawaan, nais maintindihan ng, ng maayos yung mga ginagawa mo. Kaya ako ma'am, hindi talaga, alam mo ma'am, no, ang laman ng klase ko ay nasa mahigit isang daan at apat na Lima na estudyante, ngunit ako lang po ang gumagamit ng purong wikang Filipino. Kung kaya't sabi ko nga tuwing kausap ko ang wikang ang Komisyon sa Wikang Filipino, palaging mayroong mayroong bagong nabubuksan. And ma'am, isa rin po sa mga ninanais ninyo nga po dito sa ating kwentuhan ay ang pag-focus sa Filipino Sign Language. Ma'am, maaari po ba kaming bigyan ng ilang update kung kamusta na po ang ating F S L?
Ah, okay. Ah, nalulungkot po kami na sa nakaraang mga panahon ay hindi po napagtuunan ng masyadong malaking pansin ang atin pong mga ah, kasama na deaf, ano po. Ngunit ah, kamakailan lamang po, ah, sa katotohanan ay nung isang araw po ay ah, nandun po kami sa C H R at kahapon naman po ay nakipagpulong kami sa mga grupo ng mga kasama nating bingi. At alam niyo po, ang komunidad na ito, ang tawag po natin sa kanila ay isang linguistic community. Hindi po natin sila itinuturing na mga community ng P W D. Sapagkat ang wika po ay talagang, ang F S L po ay isang wika na napakatagal na po sa atin.
Mm.
Ano, isa po yan sa pinakamatandang wika natin. At itong sa aking pong pakikipagpanayam sa kanila, ay napakasisimple po ng kanilang uh, mga adhikain. Ang, at akin pong inaangkin na motto ang motto nila. At ito po ay ang nothing without, uh, nothing about us without us. Ibig sabihin po, kung may usapin ng tungkol sa mga komunidad ng, ng deaf o ng bingi, kailangan po kasama sila. Kaya't mahalaga po ang pakikipag-ugnay hindi lamang sa bingi kung hindi sa kanilang interpreters din. Kaya naman, at uh, ito po ay buong pagmamalaki ko na sasabihin sa inyo na ang isa po sa pinakamalaking suporta sa akin, lalo na po nang ako ay mahirang na tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, ay ang N C D O, na iyan po ay isang kalupunan ng mga asosasyon po ng mga deaf organizations o bingi at ng mga deaf interpreters.
Mm-hmm.
At sila po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa amin para po sa kanilang proyekto. Uh, mahalaga po yan sa amin. Kaya naman, sa ngayon po, ano, uh, sapagkat wala pa hong isang linggo, halos mag-isang linggo at isang linggo lang ako pa lang rito, ay alam niyo po, uh, nauna na sa mga na, ah, sa mga aking mga naging memorandum ay ang pagbabalik ng tanggapan ng F S L unit. At dito po ay pinapakita ko na kailangan po sa mga tanggapan ay hindi pwedeng puro hearing. Kailangan po ay yung mga kasama nating may bingi, yun po ang dapat nandito.
Hmm.
At yan naman po ay suportado ng, ah, ng mga komisyoner na aking kasama. At natutuwa po akong ibalita na sa tingin ko ay hindi po tayo mahihirapan na isulong ang, ang kanilang kapakanan sa pamamagitan ng, ng ating mga programa.
Wow, bali ma'am no, ngayon lang po namin nalaman na may malaki palang suliranin sa mga nagdaang taon ang Filipino Sign Language na kung saan alam natin ma'am na dapat tayo bilang Pilipino mas itinataas, inaangat natin yung antas ng kaalaman, mas pinapataas natin yung kaalaman natin dito. Pero sabi nyo nga ma'am, kayo na po mismo ang naglahad na nagkaroon ito ng suliranin sa mga nagdaang taon. At kayo po bilang bagong tagapangulo ay sumasaludo kami sa inyo ma'am kasi mas binigyan nyo ng importansya yung mga kababayan po natin na dapat mas madinig sa pamamagitan nga po ng senyas. And ma'am, sa huling bahagi po ng ating programa, ma'am, ngayong buwan ng wikang pambansa, ano po ang inyong masasabi sa mga Pilipino o sa mga sinasabing sila ay Pinoy upang magkaroon po sila ng mataas na pagtangkilik sa ating wika? Ma'am, ito po ang inyong sagot bilang isang personal na obserbasyon sa ating mga kababayan.
Okay. Ah, katulad po ng aking nabanggit kanina at sa mga panayam natin, tayo po ang may responsibilidad para payabungin ang ating wika. Napakasimple po ng aking hiling at paanyaya sa lahat po ng mga magulang, nanay, tatay, lolo, lola, tita, tito, at sa mga kabataan. Gamitin po natin ang ating wika. Gamitin natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Alam niyo po kasi ang wikang Filipino ay intelektualisado na. Napatunayan po natin na ang wikang ito ay maaaring magamit sa lahat po ng larang. Ang atin lamang pong kakulangan ay bakit hindi natin ginagamit? Bakit na hindi natin subukang gamitin? At ako po ay saludo sa inyo, mantakin niyo po, ah, kayo ay nag-aaral sa masterado, ano? At ginagamit po ninyo ang inyong paglalahad ng inyong mga ulat, mga diskurso, mga gawain sa pamamagitan ng paggamit sa wikang Filipino. Yan po ang aking pangarap, sir. Yan po ang aking gusto, na ang lahat po ng mga tao sa Pilipinas ay magsasalita ng Filipino na may dangal, hindi nahihiya. Alam niyo po dati nung ako ay bago dito sa komisyon, sapagkat nga ako po ay isang abogado, sinasabi nila na kasi nagtatagalog lang to eh. So, so ang katotohanan po, wala po sa pagsasalita sa wika kung gaano kagaling ang isang tao. Iyan po ay kung paano niyang sasabihin ang kanyang kaisipan, ang kanyang nasa sa isip, at ito po ay naipapakita niya sa gawa.
Mm-hmm.
Kaya naman, ang pagpapahalaga natin sa ating wika, paano po natin maipapamalas yan? Sa pamamagitan po ng paggamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Sa mga nanay, tatay, magsimula po tayo sa panalangin, gamitin natin po ang wikang Filipino, ang wikang Tagalog, ang katutubong wika. Mas diretso po yun at taos sa puso. Ma kaysa sa yung mga memoryado nating mga dasal. Mas maganda po na hikayatin natin ang ating mga anak na magdasal po tayo ng taos sa puso gamit ang ating wika. Hindi lang po yan. Kapag binati mo po ang isang bata na magandang umaga, ang isasagot niyan sa iyo magandang umaga. Kaysa sa naman ginamit mo ang good morning, how are you today? Gamitin mo ang kamusta ka anak? Ano nga ang nangyayari sa iyo? Para po matuto siyang sumagot ng sa, sa kanyang uh, sariling kaisip, ng kanyang sariling kaisipan gamit po ang wikang kanyang uh, nakagisnan na hindi naman po sa iwinawala ko ang salitang Ingles. Ngunit alam niyo po, sana po ay angkinin natin na bilang atin ang wikang Tagalog. Ang wikang Tagalog, ang wika na katutubo, ang wikang Filipino. Marami pa po sa pamayanan, pakikipag-usap, sa, pa, sa pakikipagkaibigan, ang pakikipagkwentuhan. Gumawa po tayo ng mga uh, aktibidades, mga gawain, gamit po ang ating sariling wika. Kung may nagba-vlog po ng ang gamit ay English, bakit hindi po gawin? Gumawa ka rin ng vlog na Tagalog or Bisaya or Ilocano o Cebuano, Kapampangan. Gamitin po natin yung sarili nating uh, wika. Hindi sa winawala ko po ang wikang Ingles o mga banyagang wika, lalo na po ngayon sa hamon ng digital na digitalisasyon, ay pati po ang mga uh, pelikula at mga palabas na ating pinapanood ay Korean, Japanese, at kung ano-ano pa. Bakit po tayo hindi natin subukan? Gumawa rin tayo ng purong Ah, purong Filipino ang mga nakas, naka, ang maririnig. Ang audiobook, gawa tayo ng mga ganun, mga interactive na kwentuhan.
Mm.
Gawa tayo ng, kahit gamit mo pang A I mo, gamitin mo yung sariling wika. Ah, marami pa po tayong kailangang ah, gawin. Pwa- Marami tayong pwedeng gawin. Sa lahat po ng uri ng diskurso, gamitin natin ang wika. Yan lamang po ang tanging paraan upang hindi po mamatay ang ating wika, upang hindi po manghina ang ating wika.
Ayan, nako mga kaagapay, ang mainit na panawagan ni Attorney Marites Taran sa mga kababayan naming Filipino, sa kababayan nating Pinoy, na pahalagahan natin ang ating wika. At ma'am, ako po, on behalf of seven oh two D Z A S, ako ay nagpapasalamat sa inyong mainit na puso sa makikipaglaban sa ating wika. Maraming maraming salamat po sa inyo, Attorney.
Maraming maraming salamat po, Sir Brian, at sana po'y huwag kayong magsawa sa pag-iimbita sa amin upang mailahad po namin ang aming mga programa at maging kaagapay namin kayo, patuluyang kaagapay sa pagpapalaganap po ng wikang Filipino at katutubong wika. Mabuhay po ang mga wika sa Pilipinas. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang buwan ng wikang pambansa.
Yan mga kaagapay, muli nakausap po natin ang mainit na puso ni Attorney Marites Taran na kung saan ipaliliwanag niya ang kahalagahan ng ating wika. Kaya naman mga kaagapay, tapos na po ang ating programa, ngunit hindi po matatapos ang ating pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. Muli mga kaagapay, ito po ang Ahensya de Konsensya na napapakinggan sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S. F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Muli mga kaagapay, ako si Brian De La Cruz.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.